Hi, Lynette. Pwede ba kita makausap?
Sino yung kasama mo? Yun bang asawa mo?
Anong asawa? Pinsan ko yon.
Wala na tayong dapat pag-usapan pa.
Teka, Lynette. Nagugulang kasi ako eh. Ang akala ko maintindihan na tayo. Lynette, gusto ko lang malaman bakit bigla ka nag-asawa.
Ako? Ikaw ang nag-asawa.
Ako? Nag-asawa? Hindi ako nag-asawa ah. Pero sabi ng tatay at nanay mo.
Ngayon alam ko na ang lahat. Isagani, I'm sorry ha.
Good evening, ma'am. Good evening. Good evening, sir.
Agoy!
Ayun, bakante.
Saan? Doon?
Ayun, oh.
Ano pong order nila?
Ah, drinks muna. Ah, alam mo, gusto ko yung parang mainit eh. Yung bang parang Mexican drinks?
Sir, meron po kami zombie, piña colada, tequila sunrise, Mexican sunrise, sombrero po.
Ano ba yun? Ah, hindi ako uminom sombrero. Ang gusto ko yung mainit, yung bang parang taran tarararararan.
Ah, tequila po.
Meron ba ron?
Meron po.
Tequila!
Opo. Ayun, ma'am.
Bigyan mo ako ng... Wait a minute, hold it right there. Yung bang ang title ng drinks na yun ay parang Rose, Marusa, Ma Mercedes, Ma Clara,
Baka po margarita.
Mao.
Tama po ba yun, ma'am?
Bigyan mo ako ng isa niyan.
Opo.
Ah, kayo po, ma'am.
Oh, bawal ang alak sa anak ko. Anak, ikaw na umorder ng kakanin natin.
Sige ho, bigyan mo kami ng 3 spare ribs.
Spare ribs, how about your drinks, ma'am?
Ah, iced tea na lang. Thank you.
Okay.
Waiter!
Sir? Mm-hmm. Mm. Mm. Teka.
Ngayon, tingnan ko lang kung di umusok ang ito.
Okay. <laughs>
My drink, my drink. My drink. Oh, gusto ko ba yan? May asin.
Uy! Ay, aray, aray, ay, aray, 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 ay, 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 yan na. Uy, uy, sige na, saan ba dito? Saan? Dito, saan ba ako?
Bilisan mo! Bilisan!
Saan ka? Diyan ka!
Babaksak na!
Dito ako!
Babaksak na!
Oh, aray!
Hi, Lynette. Pwede ba kita makausap?
Sino yung kasama mo? Yun bang asawa mo?
Anong asawa? Pinsan ko yon.
Wala na tayong dapat pag-usapan pa.
Teka, Lynette. Nagugulang kasi ako eh. Ang akala ko maintindihan na tayo. Lynette, gusto ko lang malaman bakit bigla ka nag-asawa.
Ako? Ikaw ang nag-asawa.
Ako? Nag-asawa? Hindi ako nag-asawa ah. Pero sabi ng tatay at nanay mo.
Ngayon alam ko na ang lahat. Isagani, I'm sorry ha.
Ay, salamat.
Sige, bye.
Hoy, babae! Saan na naman ang galing yung lalaki na yun at nagpunta dito at sinundan ka na naman?
Nay, bakit ganun? Lahat ng manliligaw ko, ginagawan niyo ng paraan para ma-turn off. Pati mga kaibigan ko, nilalayo niyo sa akin. Tiniis ko na ang lahat. Alam mo, minsan lang ako magmahal. Di pa ninyo ako maintindihan. Tinatawag niyo akong anak pero hindi ko nararamdaman.
Lynette, sana maintindihan mo kami ng mami. Kung nakagawa man kami ng mga kilos na laban sa kagustuhan mo, hindi mo kami masisisi kasi mahal ka namin eh. Gusto namin malagay ka sa mabuti.
Tay, kung mahal niyo ako, bigyan niyo ako ng chance to live my life. Hindi na ako makahinga eh.
Uy. Oo nga pala.
Okay.
Sa'yo na yan. Sige.
Thank you, ah.
Naku, ito na naman. <clears throat> Ay, ito na. Naku, ayan na, ayan na. Ayan na, ano ka na.
Sir! Sir! May order pa po kayo?
Meron.
Aray ko po. Bakit niyo po ako sinampal?
Ito ba?
Ay, ako! Bakit pati ko binigwasan mo? Tumigil ka nga rin!
Tama na. Tama na naman, tama na.
Propagandista ka pala dahil.
Kadali.